Bale, culinary student po ako ngayon.
Ako po si Ronaldo Romero. Ganda ng pangalan ko. Computer engineering. I'm taking up computer engineering.
7 taon ng long distance ang relasyon nina King at Dianne. Si Dianne ay namamalagi sa Nueva Ecija, habang si King naman ay sa Tondo, Maynila nakatira. Matatag daw ang kanilang pagmamahalan kahit bihira na nga lang daw silang magkasama. Kaya naman masarap mag-wish ng labing-labing kasama ang iyong bebe. Perfect gawin sa isang weekend getaway. Birds, your wish has come true. For the first time, magkakasama kayong dalawa sa isang weekend getaway sa Pagbilao, Quezon. Nakuha ng Pagbilao ang pangalan nito mula sa dalawa nitong pangunahing produkto noong araw, ang papag at ang bilao. Ipinagmamalaki ng Pagbilao ang natatangi nitong ganda, lalo na pagdating sa mga isla. At yan ang una niyong activity, King at Dianne, island hopping. First time rin ba?
Lakad daw. O, ang gagawin po natin, nakikita niyo ba to? Magpapalo sebo tayo. <laughs> Joke lang.
Ang Borawan ay isa sa mga paboritong destinasyon sa Pagbilao. Tinawag itong Borawan dahil sa malaboracay nitong crystal clear waters at malapalawan nitong limestone cliffs.
1, 2, 3, bye!
Bra!
Pero hindi lang Borawan ang natatanging isla sa Pagbilao. Welcome to Puting Buhangin Island.
Opo, yun.
Yun pa.
Bongga yung puting buhangin eh. Yun.
Kahit isla din siya na katulad nung unang pinuntahan namin, may iba siya eh. May kakaiba doon sa ano. Yung white sand talaga na pinong-pino yung ano. Ang ganda, sobra.
Bukod sa maputing buhangin, kilala rin ang islang ito dahil sa Kuwebang Lampas. Ayan ang tinatawag na Kuwebang Lampas. Kaya siya tinawag na lampas kasi daw lampasan, lusutan siya. Kaya siya naging Kuwebang Lampas. Maliban sa masasarap na pagkain, may paandar pa sa paghahatid ng pagkain sa silangang nayon.
Now that's what I call service deluxe.
Hello, Warriors! Welcome to the paradise.
Hi!
The paradise of vermiculture.
Hello.
Ayan, ginagamitan ng vermiworms kung saan yung mga dumi nila ay ginagamit for organic farming. Parang fertilizer ito for organic farming. At dahil dyan, dahil nandito na ako, nice meeting you.
Mission number 1.
Travel mission. Humuli ng vermiworm sa loob ng 5 minuto.
Humuli ng vermiworm sa loob ng 5 minuto. Sa akin yung kulang, ano?
Ayun o, kunin mo na rin yung isa na nandyan. Para sure.
Dagdag mo na, dagdag mo na. 10. Gumagalaw, ang sarap sa pakiramdam.
Yan, King, pakibilang.
Tayo ka na, Alin. Tayo na.
8, 9, 10, 11, 12.
18.
Wow!
<laughs> Sobra-sobra pa.
Naka-18 si King, si Dianne naman naka-12. Actually, yung iba niya nahuli, nilagay niya din sa Dahil dyan, guys, travel mission number 1!
Wow. Ah, tulong.
Ang crayfish!
Accomplished! Yes! Okay, niyo na yan.
Ay, <laughs> yung pala yun.
Yung may twist.
Sagana sa iba't ibang uri ng seafood ang Pagbilao at isang gastronomic feast ang naghihintay para sa ating lovebirds na sina King at Dianne.
Okay. Travel mission number 2.
Travel mission number 2. Ubusin ang yamang dagat sa loob ng 10 minuto.
Ubusin ang yamang dagat sa loob ng 10 minuto.
Asan ang <laughs> yamang dagat na yan?
5 minutes to go, warriors!
Tatlo.
Hindi, B. Ako na to, kaya.
Konti lang naman niya.
Hindi ko,
1 minute to go. Kaya pa kayang lunukin ni King ang nasa bibig niya?
Lahat na?
Ano to? Balato mo sa akin to.
<laughs> Binalato mo nga sa akin lahat eh.
Hindi ah.
Ang dami ko na nakakain. Naiyak ka na, kawawa ka naman.
30 seconds.
Hindi, ang malalaki na nilulun mo.
Miss ko na lang. Kaya nga, nagbaboxing ako. Tingala, tapos tubig. Nung uminom ako ng tubig, akala ko makakatulong yung tubig.
Hindi siya kaya ng tubig.
Lalo pa lang, lalo ako nahirapan dahil.
Parang bumabalik pa eh pag uminom ka ng tubig. Yung mga gamot na malalaki, nalululun mo. Ba't yan di mo malulun?
Ha?
Okay na?
Wala na to.
Wala na.
Ah, teka lang. Babalik lang siguro ako.
Teka, teka.
Counted. <laughs> Hindi naman niya.
15 seconds. Okay na?
Baka biglang bumalik, bumuga.
Umangat yung sikmura ko, yung ano.
Right!
Iyak ako.
Good job, Warriors!
Travel mission number 2, accomplished!
Oh, ayan, Pards! Pinapakilala ko nga pala sa inyo si Pards. <laughs> Kasi ayaw niya yung tinatawag siyang nanay eh. Yan, siya ang may-ari ng oldest barbecue place dito sa Pagbilao. So, Aling Mercy, yes. Ipatikim mo naman sa amin yung specialty mo, barbecue bun. So, Nay, anong pakiramdam na... Ay, hindi nga pala, sorry. Pards!
Oh, yes.
Pards, anong pakiramdam na medyo dumami na yung kakompetasyon mo ng barbecue bun dito?
Okay lang.
Okay lang.
Ganyan talaga, negosyo.
Negosyo. Pero, gaano ka mahal?
Kasi 3 piso lang pang masa.
magkano ba ang isang ganito? Wow, pang masa. 3 piso isang ganito. Tapos yung bun?
3 piso din. Bali, isang set, 6 pesos.
6 pesos.
Isa lang ang laman ng pagdalawa, 9.
Ah, depende. Okay. Tapos yung sauce niyan, syempre ikaw na gumagawa niyan. Syempre, patikim din natin sa ating warriors.
Grabe si Pards eh. <laughs> Siya lang, talagang kinareer niya talaga ng 26 years. Hindi siya nagsawa sa ginagawa niya.
Mga tao eh. Parang ang bilis na makaubos ng tinda doon. Parang sabi niya, magbukas lang siya ng 3 tapos 5 tapos na.
Matagal ding naging sikreto ng mga taga Quezon ang Hinguin Falls. Pero ngayong taon, inilunsad na ito bilang isang major tourist attraction.
Travel mission number 3. Makisama sa kultura ng mga taga Quezon. Palo Sebo ay subukan.
Sebo. Yun yung pinapalo na pag gano'n. Go. Tulak mo ko.
Hindi, eto. Sige pa, yung shorts mo kasi, pinipigil yung paa mo. Yan. Sige, buhatin mo yung sarili mo. Konti na lang. Ay! Huwag ka na mag-slide.
Hindi ko na kaya.
Ah! Akala ko nga hindi niyo talaga magagawa. Pero yun, nagulat din ako kasi nagawa niya. Naawa. Kahit di halatang naawa ako, naawa talaga ako sa kanya.
Travel mission number 3 accomplished!